Ayan. Dahil tinamad tayo magluto, gabi na, bili tayo ng McDo. Ayan, umakyat tayo dito sa Hopewell. Ayan, diba? Sundin natin yung utos ni Bossing. Baka hindi na tuloy kumain pag hindi na tayo sundin yung utos na doon sa Hopewell ka bibili. O, di ba? Correct. Social. <laughs> Kailangan daw sa Hopewell. O, di Hopewell. Kaso nandito sa cellphone yung ano natin, kaya sigurado main tong ano natin, video. Amoy ano? Amoy barnis. Ayan na. Wow, amoy kape. Bango. Dito na tayo guys sa McDo. Guys, tapos ng order natin, ayan. Waiting na lang tayo guys. Double cheese signature. Diba? Tayo lang natin. Ito tayo sa Hopewell. Ayan, ayan, nakuha natin guys. Ayan, at uwi na tayo.
Parang walang nilagay na ano, ah. Bakit ang liit? Dito tayo, guys, sa Hopewell bumili. Kaya, o, diba? Kaya, tara na, guys. Baba ako sana dun sa escalator. Naisip ko tuloy na tatawid pa tayo. Kaya, dito na lang tayo, guys. Tinamad magluto, pero nagsaing. Tinamad magluto ng ulam, kaya ayan. Nahilo ako sa ano, nahilo-hilo ako sa pag-ride kanina dun sa Ocean Park. Tapos wala kang makitang ano, mautusan manguha ng video sa'yo. Kaya wala akong video sa dun sa nag-ride ako kanina. Grabe. <laughs> Ayan guys, kain na tayo. Tinamad magluto ng ulam pero nagsaing ng kanin. Tapos ganito lang pala. Masasabi lang na McDo kasi may ano, may juice. Pero ang makakain pala, patatas. <laughs> Nagprito ka lang sana ng itlog. Edi mas mainam pang ulamin. Tsaka tuysam. Oh. Edi patatas lang pala ito. Masasabi mo lang na McDo kasi may sulat na ganun. Tay chukong na ito. Bagnes. Wala pang asin.
Ayan guys, kain na tayo guys. Ayan. Ayan. Patatas. Ayan, sa mga bumati dyan kanina, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Saka yung nakasalubong ko doon na ano, kabayan natin kanina. Tumakas daw siya para makapunta doon sa Ocean Park. Happy birthday din. Ganito pala ito. Tayo chokong.
Diba? Diba ang sabi mo'y ako'y tao lamang at nadadarang at natutukso din?
<laughs> Sus. Ayusin mo naman ang pagkanta mo.
Mo ba sa akin?
Salamat nga kantante ko adaytan.
Na matutunan kang hindi na mahalin.
Ay, kantan di na broken hearted sa. <laughs> Ito yung double cheese signature ngayon. Parang numipis naman. Nung bagong salta ako dito, parang ang kapal-kapal. Kasi double, double, double cheese daw at saka signature pa. O, saan ka pa?
Diba ako'y tao lamang na nadadarang at natutukso rin.
Upo ka nga.
Iaalis mo ba sa akin? 36, 36, 30. Na matutunan kang hindi na mahalin.